Isang 49-year-old na Japanese na lalaki ang naaresto noong Huwebes dahil sinaksak niya di umano ang isang 52-year-old na babae. Ang naakusahan na si Satoru Ishizaki ay ang ex-boyfriend ng biktima. Noong Hulyo pa raw nagsimulang mag-report sa pulis ang babae na siya ay sinastalk ni Ishizaki. Limang beses niya itong nireport sa pulis. Si Ishizaki ay nakasuhan ng pagtutok sa biktima ng kutsilyo at pinilit itong makipagbalikan sa kanya. Bago nagkasakitan, binalaan pa ng pulis si Ishizaki na layuan ang kanyang ex-girlfriend at pinapirma pa ang kanyang pangako sa isang papel. Hatinggabi noong Miyerkules nang sinaksak ni Ishizaki ang biktima at tumakas mula sa eksena. Siya ay nahanap ng pulis kinabukasan sa bahay ng isang kamag-anak. Umamin si Ishizaki sa attempted murder. Siya raw ay nawalan ng kontrol nang tumanggi ang babae na makipagbalikan sa kanya.